Sabihan na marami tayong fake account. Yung fake account natin minsan nanghihingi ng mga GCash, GCash number. Walang ganun sa Diwata. At saka ang followers natin sa ating uh, TikTok channel ay uh, uh, going to ano, running to seven hundred K followers. Ang ating naman book page ay one million followers. Pag hindi one million followers, gamit yung pangalan natin sa account, ibig sabihin fake po yan, okay? Double tap tayo guys. Tap, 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 tap. Mag-ingat po tayo, maging aware po tayo na maraming fake account. Maupay nga aga sa iyo nga tanan. Maraming salamat sa nagbigay ng ating gift kay Real Rapis Acosta. Thank you so much, Real Rapis Acosta, for your uh, sending gift. What watching from Ali Northern Samar, maupay nga aga sa katanan nga mga waray nga yadi sana pa double tap tayo guys. Paabutin natin ang ating like ng